Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Binaliwala ka na ba ng mahal mo? At kahit anong gawin mo, kahit ikaw ay palaging magte-text, chat o tawag sa kanya, ay deadma ka pa rin niya. Yung para bang nawawala na siya ng gana at pagmamahal niya sa'yo. At ngayon, sobrang lungkot mo dahil iniisip mo na ikaw na lamang mag-isa dahil hindi ka na niya mahal. Pero hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. At gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? Yung para bang sobrang madudurog ang puso niya araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay naniniwala sa mga ganitong usapin. At dapat hindi talaga kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, maliit o malaki na bote, plastic o babasagin ay pwedeng gamitin. At lagyan mo ito ng kalahating suka. Kahit anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng suka, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat totoo niyang pangalan ang isulat mo ng 7 beses. All capital letters po ang pagkasulat nito. At pagkatapos mo na itong masulat, tupiin o i-roll mo ito at ilagay ito sa bote na inihanda mo na may kalahating suka. At pagkatapos, takpan mo itong bote, hawakan mo ito ng mahigpit at alugin mo ito kahit ilang alog hanggang sa madurog ang papel na may nakasulat na pangalan niya. At habang inaalog mo ang bote, ay sabay mo banggitin, sobrang madudurog ang puso mo araw-gabi sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta at pwedeng ilagay mo lamang ito sa damitan mo at hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. Basta itago mo lamang ito pang matagalan at paniguradong madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo araw o gabi. At pwede mong gawin itong ritual sa oras na makita mo o mapanood mo ang video na ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.